Hindi na bago ang pagmimina sa Cordillera. Katunayan, parte na ito ng kasaysayan at kabuhayan ng mga residente. Pero naging kapalit nito ang pagkasira ng kalikasan sa paglaganap ng iligal na pagmimina na problema ngayon ng Mines and Geosciences Bureau.
Usapan namin is i-revisit natin yung Republic Act 7076, no? Yung Minahang Bayan. No, kasi supposed to be, it is the responsibility of the local government units, no, to implement, particularly the local chief executive himself, to implement yung mga nakapaloob dito. They are the ones responsible, no, for determining kung saan yung mga sites na pwede nating pagminahan. At sila yung nagbibigay ng approval kasi dapat may kontrata ito.
Mula sa anim na probinsya sa rehiyon, Kalinga ang isa sa maigting na binabantayan dahil sa illegal mining. Pero dahil malaki ang naging ambag nito sa ekonomiya ng lalawigan, isinusulong ngayon ang konsepto ng green mining. Ito ay ang responsableng pagmimina na nakatuon sa pangangalaga at bawasan ng negatibong epekto nito sa kalikasan. Sinimulan ito taong 2022 sa pamamagitan ng pagpirma sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng Balatok Tribe at Makilala Mining Company para sa Maalinaw Kagitan Biyog Mining Copper Gold Project. Kasabay rin nito ang pagbubukas ng unang minahang bayan sa Kalinga noong 2021.
Right now, there will may ma-open na mine sa amin. This is a large scale mining, although ito yung sinasabi namin kasi ito yung first time in the Philippines na may sinasabing green mining. And this will make an impact. This is a big, ang laki ng mangyayari sa probinsya namin pag natuloy ito.
Kasama rito ang reforestation ng mined out areas, tamang pagtatapon ng basura at paggamit ng teknolohiyang hindi makasasama sa kalikasan. Dagdag pa ng gobernador ng probinsya, dahil sa pagmimina sa kanilang lugar, nalampasan nila ang target ng Regional Development Council na 5 hanggang 6% na paglago ng ekonomiya noong 2024.
Sa Kalinga, we are the second fastest developing province outside of NCR. Ang Kalinga, we are doing good.
Kaugnay nito, inilahad ng Regional Development Council Cordillera sa kanilang Regional Development Plan ng 2023 hanggang 2028 ang pagnanais na balansehin ang paglago ng ekonomiya at pag-aalaga sa kalikasan. Nakaangkla ito sa layunin ng RDC na inclusive at sustainable development sa rehiyon. Dahil dito, hinihikayat nila ang mga LGU at mga malalaking kumpanya ng minahan na sumunod sa prinsipyo ng green economy.
I have consistently advocated for renewable energy initiatives and responsible large-scale mining investments in the region, particularly in the provinces of Apayao and Kalinga. Recognizing our region's vast potential for clean energy, I am encouraged that the RDC CAR continues to support the projects that align with the national government's energy transition goals.
Sa ngayon, may mga programa ng LGU ng Kalinga na nakatuon sa pagbabantay sa mga aktibidad ng pagmimina sa probinsya. Vanessa Bugtong, RNG News.